Kung naalala niyo po, dumating tayo sa punto ng panahon ni PNoy na tayo na yung nagpapautang sa ibang bansa. At bukod doon, siyempre, yung iniwan ng dating administrasyon, yung sinundan ni PNoy, na napakalaking pagkakautang natin, ay bumaba. 'Di ba? Bukod doon, napakarami pong hindi alam etong mga pulangaw at mga diehard tungkol sa pagiging uh, maayos na pamumuno ni PNoy at nag-angat ng ating bansa sa international community. 'Di ba? So ngayon, lakas ng amats. Bakit kaya nasabi uh, nung nag-share na ito, bakit ang lakas ng amats na itong si Marcos Junior? Siguro lahat ng yon na nangyari kay PNoy, alam naman na itong si Marcos Junior Kaya eto ngayon, nako, bago sana tayo mag-isip para tulungan ang ibang bansa, sana tignan muna natin, napakaraming hindi matugunan na pangangailangan ng ating mga kababayan. Katulad nga ng sinabi ng isang netizen, yung serbisyo dito sa ating bansa, yung mga programa para sa mga kababayan natin, pang or mas malala pa uh, kumpara sa mga third world countries. Pero yung nakikita nating pamumuhay, asal, asta, at kilos nitong mga nasa gobyerno, mahigit pa sa mga first world countries. Matindi lumustay, matindi magpasarap, at syempre makikita mo na talagang walang, walang pigil sa paggastos. Matindi yung mga travel expenses. Ngayon naman nakikita nyo sa Malacanang, halos linggo-linggo may pakonsyerto, may mga fashion show, at kung ano-ano pa. May mga bagong catering um, facility para sa mga ini-invite na mga kaalyado. Ganun po ang nangyayari. Karangyaan ang nakikita nating buhay na itong mga nasa Malacanang at iba pang politiko. Pero yun nga, yung kanilang serbisyo po ay mas malala pa kaysa sa pinakamahirap na bansa, sabihin na natin dito sa Southeast Asia. Pero ito yun ah, gusto atang magkaroon ng legacy na si Marcos Junior na yung kanyang gobyerno ay lumabas ng bansa para tumulong sa ibang nangangailangan naman na, na community in other countries. Anyway, ito po, President Ferdinand Bongbong Marcos Junior on Thursday, August tenth, expressed the Philippines' willingness to help Zimbabwe develop its agricultural sector to make it more food sufficient. Naku po. Alright, so hindi alam kung ano yung nangyayari dito sa ating bansa na dapat ay unahin, dapat ay madalas iniisip yung long-term solution pagdating nga sa uh, pagiging food sufficient ng ating, ng ating bansa. Mayaman tayo sa mga lupain na pang-agrikultura, pero anong nangyayari? Tayo po ay madalas mag-import ng import ng mga agricultural products. Kaya hindi talaga Kaya pala sinabing lakas ng amats na itong si Marcos Junior Ayan. Sa pag-develop na or agri-development assistance ang kanyang ini-offer sa bansang Zimbabwe. Nako, ay sana naman ay uh, matugunan muna ang pangangailangan ng ating mga magsasaka at makita yung long-term solution nga para sila ay para hindi lang umunlad yung kanilang pamumuhay at syempre para lalong makatulong sa ating mga kababayan.